Gumawa ng ingay si Pinay race car driver Bianca Bustamante ngayong taon matapos maging unang babae ng McLaren Driver Development Program. Bukod sa sipag at determinasyon, ibinahagi ng Pinay speedster kung ano ang sikreto niya sa pag-arangkada ng kanyang karera. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Matapos gumawa ng kasaysayan bilang unang female driver na napabilang sa McLaren Development Program, inaasahang patuloy na mamamayagpag si Bianca Bustamante sa mga susunod na taon. Ito ay dahil ilan na rin ang international competitions na nasalihan ni Bustamante sa murang edad na eighteen years old. Pero bukod sa mahusay na pagmamaneho, may isa pang sikreto ang Pinay Speedster.
You know, the past two years, I've learned to use social media as a tool, you know, not just to share my journey, but to actually allow me to continue my journey, you know, to allow me to race, to allow me to drive, to allow me to get track times, and, you know, use that to your advantage, you know, use social media to your advantage.
Ngayon pa lang, isa na si Bustamante sa mga pinaka-impluwensyal na female race car drivers sa social media. Sa kanyang Instagram, pumapalo na ng mahigit isang milyon ang kanyang followers. Sa TikTok naman, kung saan pinupost ni Bia ang behind the scenes ng kanyang pag-iensayo, pati na ang mga extracurricular activities tulad ng pagsasayaw at pagmomodelo. Tumataginting na one point three million din ang kanyang followers.
In the past years, we've had so much growth on track and off track. You know, on track, obviously, you know, we've gotten faster and we just signed, you know, with McLaren, but it's kind of everything that really happened off track as well that is so like pivotal for me. I mean, I think we just reached one million on Instagram, <laughs> and I think that's kind of crazy.
Malayo na ang narating pero malayo pa ang patutunguhan. Kaya naman, sa pagtanaw ni Bustamante sa susunod na taon, pangako niya patuloy lang sa paglahok sa international competitions upang magsilbing inspirasyon sa kanyang mga kababayan, lalo na sa mga kababaihan. Rafael Bandayrel para sa Bayan.